Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat at magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawa mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog at Kalingap Rab. At ngayon po mga kalingap, nandito tayo sa bayan ng Tuaca, dito po sa may Sipocot, ano po. At kasama ko po ngayon si Rich Vlog. Ayan. Yo, so ngayon mga kalingap, may pinuntahan po kami dito na siya po ay narip ng dalawang lalaki. Siya po ay medyo kulang sa pag-iisip. At yun nga po, puntahan po natin para malaman po natin kung ano yung kanyang balita, kung bakit siya na-rape. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayun po mga kalingap, sa ngayon po si Rosalie ay dito po sa kanyang tiyain nakatira. At ayon nga po sa kanyang tiyain, dati po ang pag-iisip naman ni Rosalie ay matino naman po. Kaya lang nung na-aksidente siya ay parang nag-iba po yung kanyang pag-iisip. Kumbaga nawala ho siya sa katinuan. Kaya tanungin ho natin yung bata mamaya kapag nandito na kung ano ang nangyari, ano po. Di ang kwan ko dyan yung, di ba na sabi na gahasa siya?
Mm.
Nagahasa.
Iyo po.
Sino ang nakagahasa doon?
Si ano po baga, si ano, Alvin Pangdaw, tapos dalawa po yung Roberto Sayo.
Nung nagahasa ho siya, ilang taon na siya nung nagahasa?
Ngayon na pong ano, 18, mag-18 na siya.
Ilan na ho ang edad niya ngayon?
19 po yun.
Ah, 19 na siya.
Mm.
Ayan po mga kalingap, makimarites muna po tayo dito sa tabi-tabi dahil andito po marami <laughs> mga marites. Ano yung pagkakakilala niyo dyan kay, ano pangalan niyan?
Rosalie po.
Rosalie. Ano yung pagkakakilala mo sa kanya?
Wala siyang sariling bahay na
Ay, wala po.
Wala.
wala. Mm. Ano yun, kilala niyo talaga sila? Mm.
Kabali po, ano, kamag-anak ko rin po yun.
Ay, kamag-anak niyo. Mm. Kasi yun, nabalitaan namin na siya nga raw ay nagasa.
Kamag-anak. Siya po.
Ayun. Kaya nga nagka-interest kami na puntahan dito. Hinanap namin siya.
Last ano po, last day at nakaano po, nag-hearing po siya.
Ayun.
Nag-hearing po siya.
Nasaan na ho yung nakagasa sa kanya?
Nakakulong na po.
Ah, nakakulong na.
Yung dalawa.
So, nagkaroon din siya ng hustisya.
Hindi pa man po ata na ano, natatapos eh.
Hawak na ata ng DSWD.
Hindi po natatapos.
Mm.
Halo na din, magtuto 2 years na din ano.
Pero ito si Rosalie, palagi lang kung saan saan natutulog sa ngayon.
Ngayon po, andyan po siya sa tita po niya. Andyan po siya.
Mm.
Dati din po siya sa isang kapatid po niya.
Mm.
Ngayon, andyan na po siya.
Ngayon wala siyang sariling tinutulugan.
Wala.
Ayun. Mm. Yung alam niyo kung nasaan yung mga magulang niya ngayon?
Kaya si magurang kayo.
Nagtatrabaho din po gano'n.
Mm, may trabaho din rin. Pero nakikita pa sila?
Siya man po, na uwi-uwi man po yun.
Pero walang permanenteng trabaho.
May ano din po kasi, parang may kapansanan din si ano,
Ay, wala pero
Oo, kasi may ano yung utak niya.
si Kuya Luhob, yung tatay po niya. Nung, yung kasi yung bungo po ata nung tatay niya, parang wala nang
Luhob na.
ay, na-aksidente siya.
luhob na po siya.
Bakit siya na...
Dati pa nung ano pa siya, parang binata pa siya.
Mm. Pero yung isip niya okay pa rin naman. Hindi na. Mm.
Medyo may ano, mainitin.
Medyo may
Mm. Mabuti na lang po, sinamahan kami dito nung isang kuan. Galing kami doon sa kuan, hinanap nga namin siya. Kaya sana po ano, kung kailangan niya ng tulong, sana matulungan kung ano yung nararapat na tirahan niya.
Siya nga.
Kasi lalo na po dalaga na rin siya ano.
Opo, ano na po ata? Ilang taon na yan si ano?
Parang magto-20 na yun.
Mm. So wala naman no siya ngayon boyfriend or wala talagang.
Ay, wala. Talagang wala.
Bakit to wala siyang boyfriend ngayon?
<laughs> Hindi ko lang po alam. <laughs>
Mm.
Kulang siya ng ano, late ang ano niya, isip.
Ay, yung isip niya hindi kumpleto. Mm.
Dati na po siyang nag-aral ng hanggang grade 4 lang po siya.
Mm. So, yun po ang marami pong salamat ano. At sana
Lagi ako kasi sabi ko, andyan na si Kuya Ram. <laughs> Ang ano, nasa Maynila ako.
mm.
<laughs> Adik.
Kaya din.
Adik sa ano, mga vlogger.
Mm.
Sa ano lang, hanggang sa ano lang, Facebook.
Mm.
Yung sa ano niya, mga vlog niya.
Sa YouTube, so, nanonood kayo sa YouTube, opo.
Sa YouTube po.
Ay, pag nanonood po kayo ng YouTube, kunin nyo na rin yung YouTube channel ko, kay Marios Vlog.
Balma.
Mga ma.
Kilala nyo si Roelofmalalag?
Hindi Ay,
Si Kuya Bal, di ba? Kilala nyo?
oh, siya po. Tsaka po si ano, si Kuya Rab.
Si Kalingap Rab. Si Kalingap Rab po, pinsan ni Kalingap Rab. Di ba tatlo sila? Si Kalingap Dan, si Kalingap Dan, si Kalingap Rab, si Roel of Malalag. Tatlo sila mga magpipinsan. Ang
Kay
Sindang nagparong kay Papa Derek. Ah. Oo nga.
dapat magkaugali ng ano para
Matutog po sa kanya.
may po kaya harong nakikiistar lang.
Wala talaga siyang bahay. Ilang taon na po siyang ganyan pa?
Ano, simula ata ng ano.
Since birth garo. Since birth yata ano?
Since birth, oh, yung ganun na rin.
Since birth po.
Talagang ganun na rin.
Kasi kung ano po yung dati po, naka-star po yan sa lulahon niya. Ay, naganda na po si lulahon. Kaya talagang,
Side-side na naka-star.
iyo.
Yeah, cute. Cute. <laughs> Ah, sige po, Nay. Ano pong pangalan nyo?
Marianela po.
Ay, panoorin nyo na lang baka bukas. Ano pong pangalan nyo?
Lilay na lang po, kuya.
Ah, Nilay. Ayun. Ikaw po?
Marianela po.
Maria. Ikaw po, ano pangalan nyo, Nay?
Leonisa po.
Ayan. Shout out naman kayo dito. Ah, ayan.
Shout out kay ano, kay Jen Ora.
Ayan. Ah, sige po. Ah, panoorin po kay Marios Vlog, ano? Marios Vlog po. Ah, sige po. Hello, Ning. Kumusta?
Ayos lang po.
Ano pangalan mo?
Rosalie po.
Rosalie. Ah, saan ka nakatira sa ngayon?
Sa tita ko po.
Ah, may nasa nasaan yung mga magulang mo?
Wala po, nanay ko po may asawa na. Tatay ko po nagtatrabaho po sa Batangas. Kapatid ko po nasa Mercedes.
So, ibig mo sabihin, hiwalay ka na sa iyong mga magulang.
Opo.
So, ngayon na wala kang permanenteng tinitirhan?
Wala po.
Kasi ning, ano ang pangalan mo?
Rosalie po.
Rosalie. So, kasi ning may narinig kasi ako na kaya kami napunta dito dahil sa kwento mo, ano, sa kwento sa buhay mo. Totoo ba na may nangyari sa iyo na na-rape ka?
Opo. Opo.
Nung na-rape ka, ilang taon ka na noon?
Ano po, 12.
12 ka pa lang. So ngayon, ilang taon ka na ngayon? Ilang taon ka na ngayon?
18 po.
18 ka na ngayon. So, kilala mo kung sino yung mga gumalaw sa'yo?
Opo.
Sa ngayon, nandito pa ba siya, nakikita mo pa ba dito sa kapaligiran?
Hindi na po.
Nasaan na sila sa ngayon?
Nasa kurungan po.
Ah, nagkaroon na rin ng kuwan, naipakulong na rin.
Opo.
So, ano naman yung pakiramdam mo ngayon dahil nakulong na yung gumawa sa'yo?
Maligaya na po.
Maligaya ka na. Ilang taon ning nung nagahasa ka?
12 po.
17 po yan. 17 pa 18. Pa 18 po yan.
Nung nagahasa.
Na, Kaso parang isip bata, kaya ang ganyan.
Eh, so na ikaw po yung tiyain niya.
Opo, ako po ang tiya niya.
Ayun. So,
Kapatid po ako ng papa niya.
sa'yo po ikaw, siya po sa'yo nakatira.
O, sa ngayon po, nasa akin yan.
Oh, bakit po noon
Nasa, doon po yan sa nanay ko ay namatay man na.
nasa lulahin po siya nakatira?
Sa nanay po namin.
Mm.
Namatay na. Tapos nalipat po siya dyan kay ate niya, sa kapatid niya po sa ama.
Mm po.
Ngayon po, nagkaano daw ang dalawa, nagkasagutan, ay nagkuha daw ito ng kutsilyo, kaya natakot.
Mm.
Kaya dati, ya, nasa barangay po yan, may record kami na itig ano niya po sa akin, turnover muna, sa iyo na muna, Tia Arlene, at baka iyong dalawang bata dito ay yan ang diskitahan yan. Ay nakuha niya ng matalim.
Mm.
Kaya sabi ko, sige na, sa akin na muna.
Oo.
Kaya sabi ko, pag nagawa ka sa akin ng masama, ay lilipat kita sa DSWD.
Oo.
Sabi ko.
Ikaw, Ning, bakit kumukuha ka ng patalim? Meron bang nagsasabi sa'yo na kumuha ka ng patalim or may bumubulong sa'yo?
Meron po.
Sinong nagbubulong sa'yo? Sa kwan mo lang, yung naririnig mo lang sa iyong tenga o saan mo narinig yung bumubulong sa'yo?
Yung ano, hindi ko nakikita.
Ah, merong bumubulong sa'yo na hindi mo nakita. Sa anong oras ka binubulungan na ganon? Gabi, natutulog ka or ano?
Gabi po.
Gabi. So, noong time na yun na may bumubulong sa'yo, saan ka natutulog noon? Sa lola mo pa noong nabubuhay pa?
Opo.
So, ngayon nung namatay na yung lola mo, Saan ka na nakatira, doon pa rin?
Hindi na po.
Hindi na. Bakit ka umalis doon sa tinitira ng lola mo?
Kasi wala na po yung lola ko. Kasi patay na po.
Mm. Sino nang nakatira doon sa bahay ng lola mo?
Yung tito ko.
Mm. Pinaalis ka doon or pinaalis ka doon?
Hindi po.
Ah, hindi ka naman pinaalis. Ah, ikaw ay kusang umalis.
Opo.
Ayun. Mm. So ngayon hindi ko na muna tatapusin itong pag-interview sa'yo, no? So ngayon sasama ka sa amin para ipasyal ka namin, ikain sa labas. Sasama ka sa amin.
Opo.
O sige na ni, magbihis ka muna at mamaya na lang natin pagpapatuloy. O sige na.
Okay ka lang? Ano? Mabihis ka?
Ah, sige.
Ay, yung isa pala.
Nasaan?
Ito po. Kay kita.
Ayun. <coughs> Yan po mga kalingap, nagkagulo dito. Ano po? Kasi <clears throat> ito po si Rosalie ay hindi pa po siya nakapunta sa Dait. So ipapasyal ho namin siya sa Dait kahit o saan na. Ayun.
Yeah, sige po.
At kahit o sa Jollibee, hindi pa raw siya nakakapasok.
Matuloy na po kami. Kasi ano pa po, may pupuntahan pa po ako eh.
Kaya sa ngayon po, dadalhin po natin siya sa Jollibee.
Sinadya ko lang po siya ngayon. Tara, kuya. Tara, dali natin ito sa masarap na ano, kainan doon sa ano. Paboritong kainan ng Kalingap. Sige, itadap ka na namin doon.
Ano ang pangalan niya? Rosalie? Ayan, Rosalie. Sa ngayon, papunta tayo ng Jollibee kasi 'di ba sabi mo hindi ka pa nakarating ng Dait. At lalo na siguro sa Jollibee, hindi ka pa nakapasok. Totoo ba yun? Hindi ka pa nakapasok sa Jollibee?
Hindi pa.
Ayan po mga kalingap, si Rosalie. First time po natin dadalhin sa Jollibee. At first time niya rin pong makapunta ron ng Dait ito. Totoo ba yun na, Nay, na first time niya makakarating ng Dait?
May amnesia po. Minsan sinasama man niya ng lola niya.
Mm,
Pero hindi man po nakakapasok ng Jollibee.
ay, hindi siya nakakapasok. So, sa ngayon excited ka dahil makakapasok ka ng Jollibee.
Excited ka daw.
Opo.
Excited na ako yan. Baka, or ma, no, ma, makaman.
Tulala na. Natulala na si Rosal.
Minsan po ganyan talaga yan.
Ano siya palagi natutulala o ano?
Natutulala po minsan. Tapos sinasabihan mo man, huy, ba't ganyan ka na naman? Di ka magpara isip.
Nay, may tanong po ako. Noong na-rape siya, ganyan na po ang kwan niya? Ganyan na yung takbo ng pag-iisip niya?
Ganyan na po. Kasi simula po nung ano, nag-aral po yan sa labo. Nabanggaan po yan ng tricycle sa ulo.
Ay, ibig niyo sabihin, dati hindi naman ganyan yung pag-iisip niya.
Hindi po, matino man po yan.
Ah, parang nakuan lang siya nung nabangga.
Nabangga po yan.
Ayun, akala ko inborn.
Dahil man po nga napasitiskan kasi yung pong nakabangga daw ay pobre man din.
Mm. So, sa ngayon po yung gumahasa sa kanya na nakakulong na rin.
Opo, yung dalawa po nakakulong na.
Hindi ho ba yung gumahasa sa kanya ay kwan din, mga relatives din? O
Yung isa po, si Pangdaw, parang ano ng lula ko.
relatives din po?
Ay nang, oo.
Dalawa pong lalaki ang nanggasa sa kanya, di ba?
Dalawa po.
Ay, kawawa man si Rosal. Noong nag-aasa ho siya, ilang taon siya?
Ano po yan, 17 po yan.
17 na siya. So, dalaga na rin pala siya nung nag-aasa siya. Di ba ho, dalawang gumasa sa kanya.
Dalawa.
Ano yon? Sabay silang, yung oras na yon, pareho yung dalawang lalaki na gumasa sa kanya?
Hindi po, isa lang muna.
Ay, isa-isa, dalawang lalaki po.
Isa-isa. Opo.
Nung una, hindi nagsumbong si Rosalie.
Hindi po yan nagsumbong. Tapos yung pangalawa. Tapos, natapos po yung pangalawa. Naulit po nung isa. Nakadalawa din. Bago po siya nagsumbong.
Rosalie, bakit hindi ka nagsumbong nung una pa lang na ginahasa ka?
Natatakot po ako.
Ah, natatakot ka. Bakit bakit ka natatakot? May binanta ba sa'yo?
Pero po,
Anong banta niya sa'yo?
pag nagsumbong daw po ako, papatayin daw po ako.
Kaya tumahimik ka na lang. Pero sa pangalawang beses, hindi mo na natiis.
Hindi na po.
Ayun. Kaya, ba naman nakakaawa naman ang kalagayan niya, no?
Mga ilang taon na yung mga lalaki?
Ay, mag-ano na po yung ano, yung isa, baka mga higit na mga 40 na.
Ay, yung tanda na.
Yung isa naman po ay, baka ay, siya din po, mga 33 yata yun.
So may mga edad na rin yung mga gumasa sa kanya.
Siya po, may asawa man, may mga anak.
Mm. So yung dalawa po ay nakakulong na rin.
Siya po, yung una, nahuli po yun, hinuli. Yung isa, nag-surrender.
Mm.
Nag-surrender po yun, pero sinasabing hindi daw totoo. Sabi ko, ba't naman magsusurrender kung hindi totoo?
Baka na-consent.
Hinahanap daw po lagi ay, kasi nasa ano siya, nasa Paracale. Nag-alis siya dyan sa Tuwaka.
So ngayon po nakakulong na.
Opo, nakakulong na yung dalawa.
Ay di.
Nag-hearing nga po yun isa nung 18.
O ano po yung kinalabasan?
Ano, ay hindi naman po ako kasama ay si ate niya.
Oo.
Anong sinabi?
Basta ang mahalaga po doon ay nakakulong na sila, ano.
Yun nga po ang sinasabi nilang magbabayaran na lang daw para makalabas.
Ano naman po ang desisyon ninyo?
Ayaw ko po magbayad.
Oo, kasi
Kasi noong pong may sakit pa si mama, hindi po yun nagpayag na magbabayad. Ngayon pang namatay na siya, lalong hindi na namin kailangan kahit kami walang pera.
opo.
Kasi kung magawa pa po yun sa iba,
Oo.
eh, mas malala yun. Magawa pa yun ng ano.
Parang pinagsamantala nila yung wala sa katino na pag-iisip ni Rosalie. Ano po?
Opo.
Okay po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ang aming video at abangan nyo po sa susunod. Ayan, ito po kasama ko si Rich Vlog siyempre. At sana po wag natin kalimutan na suportahan po Rich Vlog at ang inyong lingkod po Marios Vlog. And marami pong salamat. At siyempre po, wag natin kalimutan din na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, Dodong Roelofmalalag at Kalingap Awi. At ang inyong pong lingkod, Marios Vlog. Ayan po, maraming salamat.